Hello guys! Good afternoon, good evening, good morning sa ating mga kababayan dyan sa ibang bansa. For today's content, magluluto tayo ng sitaw. Ayan, maggisa tayo ng sitaw at kalabasa. Ayan, putol-putulin muna natin yung ating sitaw. Kasi hindi naman siya pwedeng ilagay natin diretso, mahaba pa. Ayan, hiwa-hiwain natin yung ating kalabasa ayon sa gusto nating laki. Ayan, kunting ingat na lang po sa kutsilyo, baka masugat. Ayan, bawas-bawasan natin yung balat niya. Ayan, alisin natin ang balat, tapos hiwa-hiwain na natin. Ayan, tapos pagkatapos niyan, maggisa tayo ng sibuyas, kamatis, at luya.
Karneng baboy.
Ayan, kunting halo-halo lang sa karne. Nilagay na natin ang karne. Ayan, halo-haloin lang natin hanggang sa lumambot yung karne. Una natin ilagay sitaw. Kasi mas matagal maluto ang sitaw kaysa kalabasa. Iuna natin ng ilang minuto ang sitaw bago natin ilagay ang ating kalabasa. Ayan, kunting halo-halo lang din. Halo-haloin lang natin siya. Ayan, ilagay na natin ating kalabasa. Walang ha walang katapusang halo, halo-halo lang din. Tapos takpan natin.
Mm-hmm, luto na.
Ayan, luto na.
Magsandok na tayo. Tayo kakain na.
Paluto na siya, paluto ng ating gulay. Tapos na natin yan tinimplahan. Ayan, luto na. Tayo'y maghahain na. Kain na po tayo. Ay, ito na po. May prito tayong isda. At may kanin tayo. Tayo na po'y kakain ng tanghalian. Ayan. Salamat sa panonood. Paalam.